Good morning mga tima, ngayong araw nandito tayo sa Barangay Tahimik. Bawal ang maingay dito guys. Tapos ayan, naglakad na agad ako palabas kasi naghanap ako ng kausap dyan. Wala na kasi ako makausap sa barangay namin. <laughs> Nakakamiss din pag umaga dito guys kasi maraming tindang almusal dito. Tapos ayan yung anak ko, lagi na lang nakabuntot sa akin. Ito nga pala si Master M, nagpapaaraw. Tatlong buwan na daw kasi siyang may sipon. <laughs> Dahil wala akong makausap sa labas, umuwi na lang muna ako para tumulong magluto rito. Marami kasing lulutuin dito. Kaya ayan, nahugasan na daw lahat yan, lulutuin na lang. Tapos nagsaing muna si madam kasi baka daw maubos agad eh. Ayan, nagluluto ko ng pakbet, pritong tilapia. Tsaka yan, magkikinilaw nga pala ako tsaka maasim na isda. Sinimulan ko na agad durugin ka, este durugin tong bawang. Pampalasa to ng pakbet. Para naman mabet ka ng di kabet. <laughs> Medyo madaming bawang yan guys, mga pitong peraso. Kasi gigisa natin yan sa bagoong. Medyo natatagalan ako magbalat dyan, kakamanicure ko lang kasi. Sayang yung one hundred. Tapos dalawang perasong sibuyas. Swak na yan guys. After that, I put it in kawali na para maluto na.
Ang galing!
English bars. <laughs> Tapos halu-haluin nyo lang guys hanggang kumalat ang chismis. After a moment, sinilip ko kung luto na yan. Malapit na maluto yan guys. Hinaan nyo lang ng apoy, tapos takpan nyo. Nagugutom na kasi itong boss ko eh, no? Yung maliit na yan. Ayan no. Kanina pa yung sigaw na sigaw, tapos nakapabulsa. Sino ba naman di kakabahan? Ayan no. <laughs> Pagkaluto ng pakbet, ito, tinira ko na agad yung kinilaw. Tinanggalan ko ng ulo tsaka tinik kasi mas masarap yan pag boneless. Ganun na ganun ka-smooth kaya mapapawatatap ka. <laughs> Minsan ko lang gawin yan guys kasi napakahirap gawin yan tapos ang bilis maubos. After kumain, ito, nagbawas na muna kami ng kasalanan. Jamat nga pala ngayon guys. Mahirap kasi yung puro ka na lang gawa ng gawa ng kasalanan tapos hindi ka marunong humingi ng tawad. Habang naglalakad, dadaanan namin itong napakalinis na ilog. Wow! Tapos ayan, nandito na kami sa masjid. Ayan, umakyat na kami ng hagdan. Ito mga kasama kong bata guys, lagi ko sinasama. Dahil hapon na, uwian na. Tapos dito kami sumakay sa driver na geng-geng. <laughs> Sweet lover yan guys, ayoko na lang magkwento. Tapos ayan, banayad kaming lumabas ng barangay. Tahimik lang, walang maingay. Dahan-dahan lang. Bawal kayo lumingon-lingon dyan guys. Kailangan diretso lang. Ayan, sa tulay na.
After a moment, nandito na kami sa Promenade Kadiwa Park. Dumaan muna kami dito guys. Nakakamiss din dito. Namiss ko yung mga tropa ko nang istapa ng balot. Tapos sa inyong anak ko, tuwan-tuwa. Yun lang guys. Salamat sa panonood. Pa-share naman. Thank you.